May mga napapansin ka na bang mga fine lines sa noo o paga sa ilalim ng mata? Ang mga ito ba ay nangyayari kahit bata ka pa? Kung oo, malamang may mga habits kang ginagawa araw-araw na hindi mo alam na nakakatanda ng balat. Sa video na to, ibabahagi ko sa inyo ang 10 everyday habits na nakakapagpabilis ng pagtanda ng balat at kung paano ito maiiwasan para magmukhang bata at healthy pa rin. Huwag kalimutang mag-like, share, comment at subscribe. I-click ang notification bell para maging updated ka sa mga bagong kaalaman. Number 10. Labis na paggamit ng cellphone o gadgets. Alam mo ba na ang overexposure sa cellphone at computer screen ay hindi lang masama sa mata, kundi pati na rin sa balat? Dahil sa blue light na lumalabas sa gadgets, maaari itong magdulot ng premature aging at hyperpigmentation. Ano ang dapat gawin? Limitahan ang oras sa gadgets at gamitin ang blue light filter sa mga devices mo. Huwag kalimutan ang sunscreen kahit indoors. Number 9. Kulang sa tubig. Huwag mong pabayaan ang hydration mo. Ang kakulangan sa tubig ay nagdudulot ng dry skin, dullness at fine lines. Tandaan, ang balat mo ay may water content na kailangan para maging elastic at glowing. Ano ang solusyon? Uminom ng 8 to 10 glasses of water araw-araw at kumain ng hydrating foods tulad ng prutas at gulay. Drink up for a youthful glow. Number 8. Kulang sa tulog. Ang tulog ay isa sa importanteng bahagi ng skin regeneration. Kapag kulang ka sa tulog, ang katawan mo ay hindi nakapag-repair ng cells, kaya't mas madaling magka-wrinkles at maging dull ang balat. Ano ang dapat gawin? Mag-set ng regular sleep schedule at siguraduhin may 7 to 9 hours of sleep gabi-gabi para maging fresh at glowing. Number 7. Paninigarilyo. Alam mo bang ang yosi ay nagdudulot ng damage sa collagen at elastin na nagpapahina sa balat at nagiging sanhi ng early signs of aging tulad ng wrinkles at sagging? Kung gusto mong mapanatiling mukhang bata ang balat mo, itigil na ang paninigarilyo. Kapag tumigil ka, makikita mo ang improvement ng skin texture at paliliit na pores. Number 6. Labis na pag-inom ng alak. Ang sobrang pag-inom ng alak ay nakapag-dry sa balat at nagpapabilis ng aging. Ang alcohol ay nagdudulot ng dehydration at pinapalakas ang formation ng fine lines at wrinkles sa balat. Moderasyon lang sa pag-inom at mag-hydrate ng maayos pagkatapos uminom. Number 5. Stress at puyat. Ang stress ay may malaking epekto sa balat. Kapag ikaw ay stressed, tumataas ang levels ng cortisol, isang hormone na nagdudulot ng pagtanda at breakouts. Ano ang solusyon? Maglaan ng oras para mag-relax, mag-meditate at mag-exercise. Self-care is key to fight stress and keep your skin youthful. Number 4. Walang sunscreen. Sun exposure ang number 1 cause ng premature aging. At hindi lang yan, mas mabilis ding mag-develop ng dark spots at wrinkles. Kaya kung lagi kang walang sunscreen, baka nagsisimula ng mag-age ang balat mo. Ano ang solusyon? Mag-apply ng broad spectrum sunscreen every morning kahit nasa loob ka lang ng bahay dahil ang UV rays ay dumadaan pa rin sa mga bintana.
Number 3. Pag-inom ng soft drinks at matatamis na inumin. Ang sugary drinks ay hindi lang nakapagpataas ng timbang, kundi nakapagdulot din ng premature aging. Ang labis na sugar sa katawan ay nagpapababa ng collagen sa balat, kaya't mas mabilis itong maglaylay. Ano ang dapat gawin? Bawasan ang sugar intake at mag-switch sa mga healthy drinks tulad ng green tea at water with melon. Number 2. Laging nakaupo o hindi aktibo. Kung hindi ka masyadong gumagalaw at laging nakaupo, nagiging stagnant ang circulation ng dugo mo. At kapag stagnant ang blood flow, mas madaling magka-wrinkles at paga ang balat. Ang solusyon, mag-exercise regularly para mapabuti ang circulation at mapanatili ang youthful glow ng iyong balat. At number 1, pagpikit ng mata at pagtawa. Ang mga facial expression tulad ng madalas na pagtawa o pagpikit ng mata ay nagiging sanhi ng fine lines sa paligid ng mata at bibig. Huwag kalimutan na kahit natural yan, gamitin ang iyong mga produkto ng anti-aging para mapabagal ang epekto ng mga wrinkles. Use eye creams with peptides at apply moisturizer regularly sa mga problem areas.